Yun guys, iikot namin kayo sa sitio. Sitio Manik, ah, Manikbok, Manik, Manikyot. Ah, Manibokyot. Hi, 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 hi. Hi. <laughs> Nag-aaral kayo? Anong grade ka na, boy? Grade two. Ikaw rin, grade two. Ikaw? Anong grade mo na, ha? Grade three din. Ayan, mag-aaral maayos para ano? Para maging si Apple the App. Kilala mo si Apple the App? Yung kababayan mo. Ay, taga rito yun? Yung bebo, bebo, be, bebo, bebo. Eh, ikaw ang aking Pilipino, Pilipino. Eh, <laughs> eh.
Malayo yung bundok dito.
Ayan guys, itim tayo guys. Iikot namin, ikot, ikutin namin yung ano, buong sityo ng Manikbuyot. Oh, Manik. Ha?
Manikbuyot ng
Manikyot? Ano yan? Man ano ba yon?
Saan?
Ah, Manibokyot. Sityo Manibokyot guys.
Saan mo nabasa?
Ayun pre sa ano pre, ayun oh.
Sa court?
Sa court sa mismong ano.
Manibukyot.
Ay, Manibokyot oh. <laughs> Cute. <laughs> So tara. Tara.
Pero kumain ka na?
<clears throat>
Ayaw nilang, ayaw, ayaw nilang dumoble. Sabi ni ganun. Ang galing. Sa Maynila yan, ubos yan.
Ayan. So <clears throat> ito yung mga kubo nila guys. Gawa sa kawayan yan. Yung sa amin kasi sa Davao, amakan, amakan ang tawag kasi dyan eh. Pero iba yung style nila, yung parang ginawang parang banig.
Natin ang kanilang school.
Alright. Pero semento, malupit yung mga bahay-bahay dito, mga sementado yung mga pundasyon, mga haligi, semento. Ano yan, ah, paggawa ng gaya sa gobyerno. Galing no, may puso.
May coach na.
Yung malupit may puso. Libreng-libre ng tubig sa lugar na to.
Te, iniinom yan, te? Iniinom?
Naiinom? Oh, masarap yung tubig dito. Inom tayo. Malamig? Ah, uh, painom ah. <laughs> Bring lamig oh.
Tikman natin yung tubig, oh.
Ayan guys, inom tayo. Ano? May lasa? Mm. Rekta na iniinom yan. Galing. Pero may lasang ano yung sa kala, tubo no? Rito. Ikot muna kami rito. Ito yung eskwelahan nila. Oh. Ay, sa sityo, Manibok. Manibok yun. <laughs> Si ate. Oh. <laughs> Ayan guys. Simpleng-simple mga bahay pero ito yung magagandang ano eh. Bahay na malamig yan. Simple lang. May kamalig sila dyan. Ah, ito yung eskwelahan. So, bago lang. Ilang rooms lang meron dito. Sabi nga ni ate, yung kagawad sa lugar na to, ang mga mag-aaral dito nasa mga one hundred plus lang. So, ayan yung school nila. Eee. Oh, wala na isang jealousy guys. Ayan yung itsura ng school. Bago lang, bago lang yung eskwelahan na ito natapos. Ito yung flagpole nila. Simpleng simple. Siyempre, hanap tayo ng bayabas. May mga saging din dito. Mm-hmm. Yung mga puno ng bayabas kaso walang bunga. Wala pang bunga guys. Hanap tayo ng bayabas. Ang mga eskwelahan. <laughs> O, di ba? Ganito kaganda yung lugar nila. Kita nyo naman. Sus. Pwede magtanim dyan, no?